So, first aid tips para sa pagbaba ng lagnat ng pusa. May dalawa po tayong paraan upang bumaba ang kanilang mga lagnat. So, ito po ang gawin natin. Una, so, ang unang paraan ay katas ng luya procedure. Magdikdik ng luya, lagyan ng honey or brown sugar, at least one teaspoon. For kittens, three milliliters twice a day, one point five sa umaga, one point five sa gabi. And for adult cat is four milliliters, two milliliters sa umaga at two milliliters sa gabi. Gawin po ito sa loob ng tatlong araw. Pangalawang tips ay katas ng malunggay. Magdikdik po tayo ng malunggay at ganun din po kung ano yung procedure na ginawa natin katulad ng katas ng luya. Katulad po sa katas ng luya, bigyan natin sila ng three milliliters for kitten and four milliliters for adult cats. So, ganun lang po yung gawin natin, guys. So, gawin din po natin ito guys sa loob ng tatlong araw. Makakatulong po ito para po bumaba ang lagnat ng ating mga alagang pusa. So, hello guys! For today's video, uh, ituturo namin sa inyo ni Bobby kung paano po yung tamang pagkuha ng uh, temperature para malaman natin kung may lagnat ang ating mga cats. Kasi marami na rin pong nagtatanong sa amin sa herbs na kung paano raw malalaman na may lagnat ang alaga nating mga pusa. So, isasample ko po ngayon si Bobby guys sa inyo. Mamaya, tutusukin natin ang kanyang puwet para makita natin kung normal ba yung kanyang temperature, kung may lagnat ba siya o wala. Siyempre po, wala siyang lagnat dahil wala naman po siyang sakit. Isasampulan ko lang kayo kung paano yung tamang paggamit nito. Okay? So, Bobby! Bobby, gawin na natin. Sabi niya, Mama, takot ako, Mama. Dali na, Bobby, kasi marami nagre-request. Bobby, takot ikaw? Tusok natin, puwet. Ha? Tusok natin, puwet. Halika na. So, sausaw natin dito. Petroleum gel. Okay, yung tip lang guys yung lagyan nyo. Kasi, para hindi, ano, hindi siya masaktan pag pinasok natin, okay? So,
Baby ko to eh, baby ko to eh.
yan. So, okay na. Open natin.
Oh, wala, wala, wala.
Okay, then, ayan na siya.